Speaker.
Tapos ito,
Solar lamp ko. Hindi ko alam kung gumagana pa to.
sige, tatanong natin kung may number si ano, si Sir Alan. Pupunta ako dito minsan, di kita, nung, nung natsambahan kita dito, wala ka naman latag, parang napili ka rin.
Wow. Ah, igilid lang daw ba? Hmm. Oh guys, marami rin dito oh.
Ay, marami.
Gadget.
Sibuyas, bawang, pwedeng apple, pwedeng saging.
Guys, dito pa marami.
Maliit na eh.
Kay Boss Hapon.
twenty lang ito na, pa.
Hello, good morning.
Ay, good morning, sir.
Hey, good morning. Kay Boss Hapon.
Sige, ano mo lang.
Hey guys, oh.
Maganda. Eh, dahil bote kanina, hindi niya yung ano.
Hindi ko naabot.
O, hindi mo inabot.
Yun guys, oh. Kay Boss Hapon. Dito tayo.
Hello.
Nakikita ko kasi sa ano. Shout out sir sa inyo ah. Yan.
Shout out nyo na ako, sir.
Kay Boss Hapon, dito lang yan sa Buraotan guys. Yan.
Dito ko rin sa plana. Kami plana.
Carmen Planas. Yun.
Uh, like and share na po ako, sir. Hindi po ako maano.
Yun. Like and share niyo lang to. Guys, ang mga paninda ni Boss Hapon guys, nandito lang.
Like and share lang po. Ah, sa mga followers natin, sir.
Yun, mga followers daw. Yan. May Facebook kayo sir?
Meron.
Ano pong Facebook ninyo?
Rio Ijaw.
Po?
Rio Ijaw, Facebook.
Yun. Yun sa Facebook guys.
Rolando Ijaw.
Tingnan natin mamaya.
Oo, oh, sige.
Search natin sa Facebook natin guys. Yung page ni sir.
Ang daming bote ko kanina, nabili na. Ang ganda.
Yun guys, oh, mga ano.
Nashoot niya, no, ni Tony.
Ni Tony Vlog.
Oo, Tony Vlog.
Pumu- pumunta rito.
Naunahan kayo. Oo, una si Tony Vlog. Tapos sumunod yung babae.
Si Ganggang.
O, silang tayo.
Timer kitchen guys, yan oh.
Timer kitchen.
Mero. Magkano to?
fifty lang, sir. Timer kitchen.
fifty oh.
Pantiles.
May black saka may white din guys yan dito.
May black, may white. Benta. Pindutin mo, naka-timer kagad ang isang minuto. Tingnan mo, pindutin mo yung one.
Ito.
Pindutin mo yung one.
Ito, ito, kasama ko.
Yan guys oh, gumagana nga.
Gumagana lahat yan.
Yan oh.
Salpak mo lang.
Oh, di ba?
Pag two, two minutes.
Gumagana to guys oh, fifty lang. May white and black siya guys yan.
Ito na po, pwede.
White saka black.
May ibang kulay, black and white lang po kulay.
Natatanggal to, te.
Ba?
Ano?
May mga dollars din dito oh. Sa iba-ibang bansa to.
Ay, tatanggalin natin.
Oh, di ba guys? May mga dollars din dito ng iba-ibang bansa oh.
Plastic ko na.
Meron din dito. May C C T V cam guys, yan. Remote. Ba? Ano to? Ano to? Cartridge?
Ano yan, video recorder, sir.
Video recorder.
Oo, mga antik na natin yan. Olympus ang tatak.
Ah, Olympus ang tatak guys oh.
Eh, plastic.
Video recorder.
Magkano benta mo nito?
three hundred, sir, kasi oh, ito.
three hundred. Kasama na yung cord?
Ah, oo, kasama na rin.
Ay, kasama na yung cord guys. Yan ah, three hundred. Ito yung ano, power supply guys.
Power supply. Pababa daw ng kuryente, sabi nila.
Ayan, pampababa ng kuryente to guys sa mga nangangailangan ng ano dyan.
two hundred na lang. Pag tinawaran yung one fifty, bibigay ko na.
Yun, pag tinawaran daw ng one fifty bibigay na. Pero two hundred to ang bentahan ni Boss Hapon.
Ah, sasabi ko lang yan.
Oh, magkano to sir?
one hundred lang.
one hundred guys, oh.
Kasi hindi kompleto yan niya eh. Kaya one hundred na lang.
one hundred na lang daw to guys, yan oh. Oh, mga accessories dyan. Diba?
Okay, mga accessories yan. Nandiyan yan, oh.
Oh, mga accessories guys, oh.
Okay. Eh, C C T V.
Oh.
C C T V na sa kabila, oh, sa kanan.
Yan. C C T V guys, meron dito.
Meron din siya C C T V.
three five.
Yan, three five.
three five guys, oh.
Oo.
Maganda.
Eh, boss, hapon nyo na mga bibili.
Yan, kay Boss Hapon lang to.
three five lang, wala na.
three five. Fix na yun sir, fix na.
May tawad pa yun.
May bawas pa raw to guys.
May bawas pa yun. Bawasan natin ang gulong.
O, sa mga gustong magtipid ng pamasahe, magbike na kayo.
Diba?
Papunta ng trabaho nyo.
Boss, one fifty lang yan, boss.
O, three five lang yan guys, three five.
Power supply.
Yan.
Pababa ng kuryente.
Eto pa guys, for computer nyo. Magkano dito?
one hundred lang yan.
one hundred. Yan guys, dito kay kay Boss Hapon, marami siyang items, oh.
Wala na.
Iba-iba. T V Plus sir, magkano dyan?
Ayan, ang uh, isang set niya, three hundred.
three hundred guys, T V Plus.
Kasama yung adapter, jack, lahat.
Isang set na yon.
Ha?
Set na.
Oo, isang set na yun. Kaya pag bibili pa isa-isa, mapapamahal ka.
Yun, oh. Eto guys, oh. Ah, anting-anting ni ano, senior ba yon?
Oo, oh, senyor. Yung marami anak.
Si, yun, oh.
Tama na.
Anting-anting nito eh.
Dito.
Yan, pamparami daw. Oh guys, sa mga keychain dyan, yan. Pambukas to ng ano, oh, debote.
Bukas ng alak.
Pambukas ng alak, oh. Oh. Stainless to, kahit ano ilang taon, di mo <laughs> sira to.
Ay, oo.
Di ba?
Bungi ka na, hindi pa.
Oh, di ba? Buto-buto na ako. Ito, <laughs> hindi pa. <laughs> May ganun, no? Oh, di ba? Oh, di ba? Mga accessories nandito. Di ba? Oh, mga diamante to guys, oh.
Kaya susuotin mo lang, bira lang.
Dito, bira mo lang suotin to.
Kung susuotin sa umaga, sa gabi lang.
Kasi pag ginablot ka rito, ay pag ginablot to kasama leg mo, tangay-tangay ka <laughs> buong katawan mo.
Mm, kasama leg mo.
Oh, di ba? Ang dami rito, oh. Iba-iba. Oh guys, sa mga nangangailangan nito.
Para di magkaanak.
Oh, para hindi magkaanak dun sa mga nagko-control diyan. Oh, para hindi kayo magkaanak guys, gamitin niyo na to. Baka mamaya lima na yung anak nyo, eh wag niyo na sundan.
Trust condom.
Mahirap ang buhay ngayon eh. Di ba guys? Yan. Oh, trust na.
Condom pa.
Oh, condom pa. Oh, kaya guys ha. Dito magkano to?
Yan. Kwenta na lang yan, boss. Buhay.
Yun, singkwenta buo.
Bluetooth.
Bluetooth na to?
Hmm.
Eh, Bluetooth pala to.
Alalay sa ano, phone ba yung tanggal po.
Oo nga oh. Bluetooth to guys. singkwenta na lang oh. Pangkulot daw ng buhok.
Paunat.
Pampaunat daw ng buhok guys yan.
Yan ginagamit ko, hindi ka maunat yung buhok ko.
Oh, tingnan mo sa ano daw ni Boss Hapon. <laughs> Hindi. Magkano to boss?
Ha?
Magkano to?
Sige, one fifty na lang.
one fifty guys, so.
Hindi mo, pag tinawaran mo sa akin, isang daan lang pwede.
Oh. Sa mga nangangailangan dyan ng ganito, dito na kayo. Oh, sandaan lang oh.
Yan ang ginagamit ko.
Meron ka ng pang ano ng buhok oh.
Magunat yung buhok ko.
Diba? one hundred. Ito pa guys oh.
Cherry mobile battery.
Cherry Mobile battery.
Kwenta lang yun, kwenta.
singkwenta guys. Yan, Cherry Mobile battery. Meron ka ng Cherry Mobile na ano, battery. Oh, ayan guys oh. Magkano dito?
Yan po, seventy lang yan.
seventy. Diba? Punta na kayo dito kay Boss Hapon. Yan.
Wala nga eh.
Boss Hapon, thank you ah.
Hey guys, paki-like and share lang po kami para tumaas ang followers kami, sir.
Salamat. Yon, thanks, thanks, thanks.
Salamat po sa inyo.
Salamat na marami.
Sa mga mapanood ng video ko.
Yon.
Papasalamat po ako. Sana tumas, tumas po ang nasa tent na po kami.
Yan, thank you daw. Yan.
Sana bigyan pa kami ng pagkakataon. Maging ano kami, kahit ano lang po.
Sipag lang, tiyaga.
Yun, salamat.
Para sa pamilya, ginagawa natin to lahat. Di ba?
Salamat po, sir. Totoo po yun.
Yon, thank you.
Para sa pamilya ko, kaya nagtitinda ko sa ano, Carmen Planas.
Yon, sa Carmen Planas, guys. Nandito si Boss Hapon sa Carmen Planas.